Aabot sa 4 na bilyong pisong halaga ng mga pekeng e-cigarettes ang nasabat ng mga otoridad matapos salakayin ang tatlong warehouse sa Metro Manila.
Ang mga kontrabando ipapakalat na sana sa merkado bago naharang. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa udyat ng mga operatiba, pinasok ng Bureau of Customs ang bodegang ito sa Malabon City kagabi. Pagdating sa loob, tumambad sa kanila ang kahon-kahon ng mga pekeng e-cigarettes. Binuksan din ng mga operatiba ang ilang truck na inabutan nilang nakaparada sa bodega. Dito tumambad ang kahon-kahon pa ng mga vape products. Kasabay ng raid sa Malabon, sinalakay rin ng Customs ang dalawa pang warehouse, isa sa Parañaque at isa sa Quezon City. Ayon sa Customs, isang tip ang kanilang natanggap tungkol sa iligal na pagpupuslit ng vape products. Pero nang suriin, mga peke pala ang mga produkto at ipinangalan lang sa isang sikat na brand.
Nakatanggap po tayo ng information, isang tip na nagsasabi nga po may mga na-smuggle po ng mga e-cigarettes sa ating bansa. At ang modus nga raw po ay ito raw ay pinapasok unti-unti at iniimbak nga po dito.
Ayon sa Bureau of Customs, ito na ang pinakamalaking halaga ng nalambat nila mga pekeng e-cigarettes na abot sa 4 na bilyong piso. Galing daw itong China at hindi dapat nakarating ng Pilipinas dahil walang kaukulang permit. Sinelyohan muna ng Customs sa mga warehouse. Inaantay na rin nila ang warrant para mahakot at sirain ang mga naturang pekeng produkto. Inaalam pa kung sino may-ari ng mga naturang warehouse pero mahaharap sila sa paglabag sa anti-smuggling law. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.